Limang barko ng Pilipinas ang napinsala at hindi magamit sa mga rotation and resupply o RORE mission sa West Philippine Sea. Ito ay dahil sa walang tigil na pambubuli ng China. Ayon sa Philippine Navy, tatlong resupply boats nila ang sira sa ngayon. Kabilang na po ang Unaizah May four na nabasag po ang salamin matapos ang uh, pag, uh, matapos na ito'y pagtulungang i-water cannon ng dalawang barko ng China Coast Guard noong pong Martes. Kinukumpin na, uh, kinukumpuni rin ang Unaizah May two na nakabanggaan naman ng barko ng China noong Oktubre. Bukod po rito, sira pa rin yung pong M L Kalayaan na binomba rin ng tubig ng China noong Disyembre. Mukhang wala na tayong magagamit. Ah. Sa gitna nito, handa naman umanong magbigay ng iba pang assets ang Philippine Navy para magamit po sa mga resupply mission. Kasabay nito ay tiniyak ng Hukbong Sandata ng Pilipinas na hindi na po sila magpapatinag sa pangha-harass ng China sa West Philippine Sea at magpapatuloy ang kanilang mga rotation and resupply mission sa